Di ba, Le? Okay lang, ha? Kahit pa paano, thank you.
Okay, eto na.
<laughs>
Defending champion. Bulacan pa rin ang time to beat. Eto na ang last na team. Team Pasay! Pasok!
Ako si Kevin!
Ako si R J! Ako si Ronald! At kami ang Team Merchandiser ng Pasay City!
One, two, three.
Hu! Ha! Hu! Ha!
Kami ang merchandiser! Kami ang mananalo! Kami ang merchandiser! Kayo ang matatalo!
Hu! Ha! Hu! Ha! Go Team Pasay! Putukan na!
Ang galing nyo. <laughs>
Pwesto na kayo!
Pwesto, galingan nyo. Time to beat natin ay
twenty-six point five seconds!
Pagmula sa mga taga Bulacan, eto mga taga Pasay, good luck sa inyo. Alam niyo na yung gagawin nyo. O yan, sa mabilisan. Okay, sa mabilisan. Mabilisan. Trabaho!
Merchandiser po.
Saan?
Sa Save More Cartimar po, sir.
Okay, trabaho!
Kuya. <laughs> Kuya.
Kuya, wala ka sa pwesto.
Sorry po, sorry po.
Ano trabaho?
Merchandising din po.
Merchandising, okay. <laughs> Okay, punta mo na yun. Ikaw na, ikaw mag-interview.
Okay, ikaw, Kevin, anong trabaho mo?
Merchandiser din po.
Ah,
ba?
Merchandiser. May asawa?
Meron po.
May anak?
Meron po.
Okay, ah. Ikaw, Ronald?
Merchandiser din so, ah, po.
Ah, so magkakatrabaho kayo? Ah, kuya. Mag magkakatrabaho pala.
Ano?
Ano?
Nagsabay-sabay lang po kami day off. Nag lang po dito.
ano, Ano, no?
Nagsabay-sabay lang po kami mag-day off para pumunta lang po dito sa Wil to Win.
Ah, nag-day off kayo ngayon para mag...
Yes.
Talaga? Kaya nga, ayun, sila nanay. Team Merchandiser, Pasay City, Kuya Wil, di ba? Mahal ka namin, Wil to Win, hello! Okay, galingan nyo. Time to beat natin ay?
twenty-six point five seconds.
Good luck sa inyo. Pwesto ka na doon.
So, ibig sabihin, sabay-sabay kayo.
Ayan na. Galingan nyo. Papaalala ko lang, forty thousand cash ang iuwi nyo. Ha? Kaya good luck. Ito na, mga taga-Pasay. Kaya...
Putukan na!
Mabilisan yan! Dali! Talong!
Takbo! Yan!
Mabilisan niya! Mabilisan niya! Mabilisan!
Yan!
Takbo!
Yan!
Takbo po! Patay!
Oh, yan!
Dapat hindi magmintis!
Takbo! Yan! Takbo! Bilisan niyo pa! Yan! Bilis pa! Yan! Bilis!
Nako, medyo mabilis yata ito ngayon.
Oo.
Tabi, tabi, tabi. Bulacan at Pasay.
Tingnan natin.
Tingnan natin, sino kaya ang magwawagi? Ang time na mga taga Pasay ay, eto malaman, pero bago lahat, ang mga taga Team Pasay, kayo yan, yung huli. Okay, kayo yung mga taga Bulacan. Ang oras nila ay?
twenty-six point five seconds.
Tignan natin. May, alam mo, medyo sumablay eh.
Yes.
Pag sumablay ka na isa dito, ano, medyo, in every one second dito, it counts. Ibig sabihin, dapat bawat segundo eh. Di ba, sayang. Medyo, ano no? Ano no?
May bawas din sila.
Bakit?
Yung kanina, hinawakan yung bola, di ba? Ay, yung lobo kanina.
Ah, nakita mo yun?
Ay, nakita mo? Okay, no. Ikaw na lang mag-host dito. <laughs>
So, dahil sabay-sabay kayong nag-day off, pagka nagkatanggalan, sabay-sabay din kayo, ha?
Alright. Ang time to beat ay twenty-six point five seconds. Yan po ay time ng Bulacan. Ang time ng Pasay ay...
Wow!
Wow, grabe!
Halika, halika, halika. Hindi, nagreklamo to eh. Sige, saan doon? Saan doon? Hindi, sabihin mo para fair.
Doon po hinawakan yung bola eh. Hinawakan niya kanina. Hinawakan niya yung lobo. Ah, ah, kahit i-replay nyo.
Okay, yan, tingnan natin. O, tabi mo kayo. I-replay natin para walang problema. Sige. O, tabi kayo dyan, tabi kayo, i-replay. Pwede natin i-replay. Tama, may karapatan niya yun eh. Saan niya hinawakan yan? Pakita natin. Pakita natin direct. Saan, saan niyo hinawakan? Pakita natin. Eh, ikaw lang nakakita eh.
Sino yung nakitaan mong nahawakan?
Sige, tinanong, pan panoorin na lang mo. Pwede na panoorin, di ba?
Ah, panoorin daw po sa C C T V. Nakita daw po talaga sa C C T V.
Tingnan natin, sige. Para walang problema. Okay lang naman yan. Tama yan. Karapatan nila yan eh. Ah, nire-rewind lang. Nire-rewind lang, ha? Sige. Hindi, siyempre, ganun talaga. Competition yan eh.
Yes.
Malalaman, para wala sila masabi. Nakita nyo ba? Hinawakan? Ha?
Hindi ko nakita, sir. Napansin kay Wil, di ba?
Ikaw lang nakapansin eh.
Pag ito wala.
Hindi, ano?
Uwi ka na.
Pero okay pa rin yan, kuya, kasi nakita niya eh.
Okay pa rin. Bibigyan natin siya ng karapatan niya yon.
Nakita
Siya lang ang nakapansin. Siya lang. Maganda yung mata mo, ha?
Tama. Pag wala kami napansin, pektos ka.
Napakalinaw.
Oh. <laughs>
Hindi, tingnan natin. Baka naman meron.
Hindi, nag-iisip siya. Tama ba? Tama ba?
Talaga bang nakita mo? May huling tawad pa.
Okay lang, nakita ko, madam.
Ah, nakita talaga.
Okay.
O, i-rewind natin, kuya.
Hinawakan. Hmm. Sino humawak?
Sino?
Hindi ko nakita eh.
Eh, hindi mo nakita kung meron. Dapat nakita mo.
Baka siya...
Eh, hindi nga sabihin mo.
Pero sabi...
Sino humawak?
Ito o ata siya, na R J.
R J, o tingnan natin, ha?
Oo.
Okay. Ayan, tingnan natin. Replay.
<laughs>
Sound, sound.
Ano?
Nagsabay-sabay lang po kami day off. Para pumunta lang po dito.
Ano, no? Ano, no?
Nagsabay-sabay lang po kami mag-day off para pumunta lang po dito sa Wil to Win.
Ah, nag-day off kayo ngayon para mag...
Yes.
Talaga? Talaga, ayun, sila nanay. Team Merchandiser, Pasay City, Kuya Wil, di ba? Mahal ka namin, Wil to Win, hello! Okay, galingan nyo. Time to beat natin ay?
twenty-six point five seconds.
Good luck sa inyo. Pwesto ka na doon.
So, ibig sabihin, sabay-sabay kayo.
Ayan na. Galingan nyo. Papaalala ko lang, forty thousand cash ang iuwi nyo. Ha? Kaya good luck. Kaya ito na, mga tiga-Pasay. Kaya...
Putukan na!
Mabilisan yan! Dali! Talong!
Takbo! Yan!
Mabilisan niya! Mabilisan niya! Mabilisan!
Yan!
Nako!
Yan!
Nako po! Patay!
Oh, yan!
Dapat di magpintis!
Takbo! Yan! Takbo! Bilisan niyo pa! Yan! Bilis pa! Yan! Bilis! Ano? Ano, Daryl? Darwin?
Ay, ganito. Asa yung abogado mo? May nakita ka bang hinawakan?
Wala po.
<laughs> Okay. Dahil dyan, bigyan mo ng jacket to. Dito, iba dito. Iba dito. Nahulog, ha? Yan.
Salamat, Kuya Wil.
Okay, bigyan mo ng tatlo na rin. Bigyan mo yung tatlo na rin. Di ba? Okay lang yan. Eh, di ba? Kaya nga maganda, nakikita nyo, lahat may karapatan. So, Okay lang yon, ha?
Yes.
Sa susunod.
Salamat po.
<laughs> Sige, ingat kayo. Ha?
At least fair tayo, Kuya, di ba?
Okay, thank you.
Yes, sobrang fair ni Kuya Wil.
Okay, halina kayo dito!
Congratulations, Team Pasay! Kayo ay mag-uwi ng ten thousand
Ay, nako, ako na. Ako na. Susunod ako na lang dito. Mm-hmm. Akin na. Meron kayong ten thousand. Kayo ang nanalo, di ba? Plus thirty, forty thousand ka! Okay, ano gusto niyo sabihin sa Wil to Win?
Kuya Wil, salamat po!
Okay?
Thank you po sa T V five, Kuya Wil, at saka Wil to Win. Thank you po.
Kuya Wil, maraming maraming salamat po. Salamat po sa Wil to Win at sa T V five at kay Kuya Willie!
Congratulations mga taga-Pasay! O, meron pa tayong oras. Tatawag pa kami. Diyan lang kayo. Magbabalik ang programa nyo. Ang
Wil to Win!
Will to Win, Will to Win, tayo na mag-Will to Win. Buong bansa tayo'y mag-Will to Win. Will to Win, Will to Win, tayo na mag-Will to Win.